Aries, pag winner ka na ay iwasan mo ang makasigaw. Pag masaya dahil ang makakapansin sa iyong boses ay gusto kang kuhanan ng swerte, relax at pangiti-ngiti ka lang para mapahaba mo ang swerteng panalo, muli. Pag nasilat ng ilang beses ay umayaw muna para mawala ang bad aura ng pagkatalo. Aries, sa oras na umagang paglalaro ay alas singko ng umaga hanggang alas siyete singkwenta y singko ng umaga, na may ikatatalo na apatnapung minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres diyes ng hapon at may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa player na mayabang kumilos at malalaki ang teeth, kukuhanan ka ng oras mong swerte. Taurus, pag winner ka na ay iwasan mo ang makasigaw. Pag masaya dahil ang makakapansin sa iyong boses ay gusto kang kuhanan ng swerte, relax at pangiti-ngiti ka lang para mapahaba mo ang swerteng panalo, muli. Pag nasilat ng ilang beses ay umayaw muna para mawala.
Ang bad aura ng pagkatalo, Taurus sa oras na umagang paglalaro ay alas siyete ng umaga hanggang alas diyes ng umaga, na may ikatatalo limampu't tatlong minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas dos kuwarenta y singko kyung hapon at may ikatatalo na apatnapu't dalawang minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't apat na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay gold dahil mabibigyan ka ng ikakatalo na kamalasan.
Gemini, pag winner ka na ay iwasan mo ang makasigaw. Pag masaya dahil ang makakapansin sa iyong boses ay gusto kang kuhanan ng swerte, relax at pangiti-ngiti ka lang para mapahaba mo ang swerteng panalo, muli. Pag nasilat ng ilang beses ay umayaw muna para mawala.
Ang bad aura ng pagkatalo, Gemini sa oras na umagang paglalaro, ay alas singko ng umaga hanggang alas siyete singkwenta y singko ng umaga, na may ikatatalo apatnapu't siyam na minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres singko ng hapon at may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas sais ng gabi hanggang alas nuwebe diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't apat na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay yellow at mabibigyan ka niya para mahirapan ka makapanalo.
Cancer, pag winner ka na ay iwasan mo ang makasigaw. Pag masaya dahil ang makakapansin sa iyong boses ay gusto kang kuhanan ng swerte, relax at pangiti-ngiti ka lang para mapahaba mo ang swerteng panalo. Muli, pag nasilat ng ilang beses ay umayaw muna para mawala ang bad aura ng pagkatalo. Cancer, sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete diyes ng umaga, na may ikatatalo limampu't apat na minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres singko ng hapon, at may ikatatalo na limampu't anim na minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas sais ng gabi hanggang alas nuwebe diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay brown dahil magbibigay sa iyo kamalasan para matalo. Leo, pag winner ka na ay iwasan mo ang makasigaw pag masaya dahil ang makakapansin sa iyong boses ay gusto kang kuhanan ng swerte, relax at pangiti-ngiti ka lang para mapahaba mo ang swerteng panalo. Muli pag nasilat ng ilang beses ay umayaw muna para mawala ang bad aura ng pagkatalo. Leo, sa oras na umagang paglalaro ay alas tres ng umaga hanggang alas sais kinse ng umaga, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga hanggang alas dos kinse ng hapon at may ikatatalo na limampu't siyam na minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Huwag kang masyadong magbabalato pag nananalo na para walang kumuha ng iyong oras na buenas.
Virgo, pag winner ka na ay iwasan mo ang makasigaw. Pag masaya dahil ang makakapansin sa iyong boses ay gusto kang kuhanan ng swerte, relax at pangiti-ngiti ka lang para mapahaba mo ang swerteng panalo. Muli, pag nasilat ng ilang beses ay umayaw muna para mawala ang bad aura ng pagkatalo. Virgo, sa oras na umagang paglalaro ay alas siyete ng umaga hanggang alas diyes kinse ng umaga, may ikatatalo limampu't tatlong minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng tanghali hanggang alas tres singkwenta ng hapon at may ikatatalo na apatnapu't limang minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas sais ng gabi hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't apat na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas kakulay sa orange dahil pwede kang matalo kagad. Libra, pag winner ka na ay iwasan mo ang makasigaw. Pag masaya dahil ang makakapansin sa iyong boses ay gusto kang kuhanan ng swerte, relax at pangiti-ngiti ka lang para mapahaba mo ang swerteng panalo. Muli, pag nasilat ng ilang beses ay umayaw muna para mawala ang bad aura ng pagkatalo. Libra, sa oras na umagang paglalaro ay alas sais hanggang alas nuwebe ng umaga may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Ngayong araw ang maganda ay magsuot ka ng damit na may kulay green, dahil mabibigyan ka ng oras na swerte para makapanalo. Scorpio, pag winner ka na ay iwasan mo ang makasigaw. Pag masaya dahil ang makakapansin sa iyong boses ay gusto kang kuhanan ng swerte, relax at pangiti-ngiti ka lang para mapahaba mo ang swerteng panalo. Muli.
Pag nasilat ng ilang beses ay umayaw muna para mawala ang bad aura ng pagkatalo. S C P R P I O sa oras na umagang paglalaro ay alas siyete hanggang alas nuwebe kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapung negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Ang player na mahilig magsalita ng kaberdehan at mahangin dahil sila ang kukuha ng iyong oras na swerte.
Sagittarius, pag winner ka na ay iwasan mo ang maka sigaw pag masaya dahil ang makakapansin sa iyong boses ay gusto kang kuhanan ng swerte, relax at pangiti-ngiti ka lang para mapahaba mo ang swerteng panalo, muli.
Pag nasilat ng ilang beses ay umayaw muna para mawala ang bad aura ng pagkatalo. Sagittarius sa oras na umagang paglalaro ay alas nuwebe hanggang alas onse kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro singko ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Kulay orange ang iyong iiwasan dahil mamalasan ka para matalo.
Capricorn, pag winner ka na ay iwasan mo ang makasigaw. Pag masaya dahil ang makakapansin sa iyong boses ay gusto kang kuhanan ng swerte, relax at pangiti-ngiti ka lang para mapahaba mo ang swerteng panalo, muli. Pag nasilat ng ilang beses ay umayaw muna para mawala ang bad aura ng pagkatalo. Capricorn, sa oras na umagang paglalaro ay alas siyete hanggang alas diyes kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro diyes ng hapon may ikakatalo na limampu't lima na minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Magdamit ka ng may kulay green nang wala kagad makakakuha ng iyong swerte, habang buenas ka sa paglalaro. Aquarius, pag winner ka na ay iwasan mo ang makasigaw. Pag masaya dahil ang makakapansin sa iyong boses ay gusto kang kuhanan ng swerte, relax at pangiti-ngiti ka lang para mapahaba mo ang swerteng panalo, muli.
Pag nasilat ng ilang beses ay umayaw muna para mawala ang bad aura ng pagkatalo. Aquarius sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro hanggang alas siyete diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alas tres hanggang alas singko kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang nineteen twenty na madilim, may ikatatalo na limampu't walong minutong negatibo. Orange na kulay ang iyong iiwasan dahil sila ang kukuha ng iyong swerte.
Pisces, pag winner ka na ay iwasan mo ang makasigaw. Pag masaya dahil ang makakapansin sa iyong boses ay gusto kang kuhanan ng swerte, relax at pangiti-ngiti ka lang para mapahaba mo ang swerteng panalo. Muli, pag nasilat ng ilang beses ay umayaw muna para mawala.
Ang bad aura ng pagkatalo, Pisces sa oras na umagang paglalaro ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't siyam na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow at magbibigay sa iyo ng ikakatalo, at sa player na mahilig magsalita ng kaberdehan.